Hello guys! Magpapadamo nga po sana ako ngayong araw dahil marami rin po akong gagawin na nakapila. Dahil nga Saturday ngayon guys, alam nyo na pagka Saturday, ang mga working mom, eh, pila rin yung mga gagawin at may pupuntahan pa nga po sana ako. Naghanap nga po ako ng magdadamo, eh, wala pong available. Kaya napaisip ako guys, kahit na alas siyete na nito ha, parang napakaaga pa, kaya nakapag-decide na rin po ako na ako na lang ang magdadamo. Alam nyo, hindi na talaga mapigilan ang paglaki ng mga damong ito, kaya kailangan ng tanggalin mamaya kasi baka mamaya eh, yung mga ahas guys, eh, tin-, ginagawa ng taguan ito. <laughs> Baka mamaya nagtatagu-taguan na sila dito sa makapal na damong ito. Yung akala mo eh, puro kangkong lang, puro kamuting kahoy lang yung nandyan na pwede pa natin gamitin na pagtalbusan every luto natin na magagamit natin sa ating pagkain. Yung pala guys, eh, meron ng mga ahas. So kailangan na talaga natin to guys tanggalin. Kaya habang maaga pa at wala pang gaanong mga taong nagsisipagdaan-daanan, eh, ako muna yung hari dito. Dahil mahirap din talaga guys magdamo, sa totoo lang. Hindi na nga ako nagsuot ng aking pang-attire kasi pag nakasuot pa ako ng ganun, eh, talagang hindi ako panatag. Kumbaga, I'm not comfortable. <laughs> Baka akala nyo guys, inababaliw na ako. Gusto ko lang kayo patawanin. <laughs> Alam nyo kasi kanina, maaga pa po akong namalengke. Ang iniisip ko kasi guys, maglalaba ako, tapos meron akong pupuntahan na may aatinan akong meeting or kung ano-ano pa. Na pagdating ko nga, igising na ang aming big boss. Aalis pala siya at magja-jogging. Nag-iisip siya guys ng magdadamo dito sa aming paligid. So gusto niya magpa-, maghanap ako ng mga mag-, pwedeng magdamo. Kaya lang, sa kakaikot-ikot ko dito sa aming kapitbahay, puro available na yung mga pwede, yung mga dati nating napapakisuyuan. Pero nagbabayad naman din kami guys. Kaya lang talagang <clears throat> sa sobrang daming ginagawa. Gustuhin man nila guys, nakapag-commit na sila sa, sa iba na alam nyo na magpapaupa rin. So, no choice ako kasi hindi ko naman na pwedeng ipagpabukas kasi marami pa rin akong gagawin bukas. Inisip ko na lang na ipagpaliban ko na lang yung aking lakad kasi nga guys, ito lang ang aking araw, yung bakanting araw na pwede kong ilaan para dito sa mga damong ito. So, ayan na. Hindi pa nga ako nakakapagkape niyan guys, namili lang ako. Bago nga umalis itong si Bossing, nagbilin siya kay nanay na si nanay na lang daw yung magtutulong sa akin sa pagdadamo, uupahan niya na lang daw. Another upa na naman yun guys. So sabi ko, bahala kayo dyan, kayo ang nag-uusap, basta ako eh, nag-start na ako sa pagdadamo. Pero guys, sa isip-isip ko lang, hindi kakayanin ni nanay kasi pagka once na gumising si Yayam, eh, wala nang mag-aalaga kay Yayam dahil dalawa na kami dito sa pagdadamo. At itong si Lola naman, eh, hanggang luto lang po siya, hindi po siya pwedeng mag-alaga ng bata kasi baka mamaya, imbis na si Yayam lang ang alagain, eh, pati ang Lola, eh, alagain na rin dahil nabalian na, bawal na nga po kasi sa mga Lola yung mga nagbubuhat-buhat, marupok na po yung buto nila. So kailangan po ilagi lang pahinga at islight na lang yung mga ginagawa. At abang ito naman po si nanay, ipinagready na nga po ako ng almusal dahil alam niyang gutom na rin ako. Medyo tanghali na niyan guys. Nagready nga lang po siya ng hot cake at kape na nilagyan niya ng gatas. Ganyan po ako magkape guys means. After ko nga pong magdamo-damo, naglinis na rin po ako dito sa aming bodega. Baka puro gagamba na ang nakatira dito. And after nga po, ayan na, dito na kami sa labas dahil nakapagdamo na ako sa loob. Nandiyan na si Big Boss, dumating na siya guys. At bumili na nga lang po siya ng gas para dito sa aming grass cutter. Siya na po yung nag-grass cut dito sa aming labasan ng bahay kasi hindi ko na po kaya. Hanggang dito lang ako sa loob ng bahay guys magdamo. Kaya ayan, sinimulan niya na nga po at habang ayan nag-grass cut siya guys, eh, dumating nga po ito yung kanyang kapatid at ang kanyang mother para siguro guys kukuha ng mga pambakod na cyclone wire at bar- barbed wire. Kaya nandito sila at nagdala na rin sila ng masasakyan or tricycle. Ayan po yung tricycle namin dito sa puerto. At ayan na nga guys. So habang nag-aantay nga ako dito, yan sa may gate, eh dumating naman ito yung nagtitinda ng isda. Pero may ulam pa naman kami niyan guys. Kaya lang madalas po kasi bumibili yan ako sa kanya ng isda kasi medyo sariwa po yung tinda niya. At ayan, habang naghahakot po sila at ilalagay doon sa tricycle, eh, busy naman ako dito sa mga isda na tinitinda ni ate. Tiningnan ko na nga po yung gusto ko at kumuha na nga lang po ako ng isang balot. Medyo mura yan siya guys kasi yung mga isda niya eh maliliit at ganun po talaga yung kanyang mga tinitinda palagi. Pangpaksiw ko lang naman yan guys at ako lang rin ang kumakain yan dito sa bahay. Kaya minsan-minsan lang nga po pagka nandito ako, natatao na nandito, nadadaanan niya ako yan, saka po ako bibili sa kanya. Pero pagka halimbawa napaalis ako busy, hindi na rin ako nakakabili sa kanya guys. O ayan, binayaran ko na nga po, pinakuha ko lang kay nanay yung pambayad sa itaas dahil nga po mga busy, nagbabantay po ako dito sa gate guys. Parang security guard na rin ako dito <laughs> sa, sa labasan. Mura nga lang po yan, kaya binayaran ko na, inabot ko na yung one hundred na kinuha ni nanay. At habang naghahakot nga po pala sila, eh, ito namang mama naman ni Big Boss, eh, pumunta sa kanya para magpabili pala ng uulamin nila doon sa kanilang kabilang bahay. Eh, yun naman pala guys, hindi po siya nagsabi kaagad sa akin. Doon talaga siya nagbulong sa kanyang anak. So, ayan. So, hinakot na nga po nila yung mga kahoy at kinarga na dyan sa tricycle. At gagawin nga raw pong poste kasi guys, nasasayang nga lang po na nakatambak yan dito sa amin, dito sa loob. So, instead na masayang lang, eh, yan na, pinakuha na po sa kanila. At habang itong si Yayam naman po, eh, talagang natatakot siya sa grass cutter guys, doon sa tunog ng grass cutter. Kaya todo yakap siya ngayon kay nanay. At habang nandyan pa rin nga kami guys, hindi pa rin kami umaalis dito sa gate. Eh, konting kwento-kwentuhan at nanonood kami ng nag-grass cut kahit na medyo maingay nga guys, hindi pa rin talaga kami umaalis. Talagang ususero, baka may mga dumating pa at dumaan ng mga kung ano-ano, kung sino-sino na hindi namin kilala, eh di kikilalanin na namin. <laughs> At ayan na nga guys, oh, kita nyo nagbubuhat-buhat na nga sila dyan ng mga kung ano-ano nang nilalabas nila dito. <laughs> Mga epektos na matagal nang nakatago dyan sa bodega, kailangan nang ilabas. Ayan, kaysa hindi mapakinabangan. So, kinarga na nila sa kanilang service at habang nakatambay pa rin ako dito guys, dumaan nga ito, itong si kuya na nagtitinda ng pwede naming pang harang namin guys sa init.
Dito lang naman namin ilalagay yan sa aming garahe. So ayan, buti na nga lang dumaan at hindi na ako maghahanap ng ganyan guys at nakamura pa. Pero itinanong ko nga sila kung kumain na sila, magtatanghali na nga po kasi at yun nga po ang sabi nila hindi pa nga raw po. Pag akyat ko guys sa itaas, eh, wala pa pala kaming pagkain or hindi ko alam kung naubusan kami, naubusan ako ng ulam at kanin. Kaya ang sabi ko kanina, eh, pamerienda lang pwede kong i-offer sa kanila sa ngayon. So paano ba yan guys? Sa susunod na video ulit. Kita kits! Bye-bye!